Sa araw-araw na paglalako ni Cora ng mga prutas, nasa 250 pesos lamang ang kanyang naiuuwi. Pigil ang luha niyang kwento, sa kita niyang 250, ramdam niya ang hirap ng buhay.
Dalawa lang ang anak ko. Tapos balo ako. May pinapaaral ako, kolehiyo, kulang.
Sa maliit na kita, pinagkakasya na lamang nila ang 1 kilo ng bigas kada araw. Kung patuloy pa raw ang pagtaas ng presyo nito, hindi na rin sila makakabili ng iba pang pangangailangan. Kaya't madalas niyang naaalala ang 20 pesos na presyo ng bigas na ipinangako noon ni Presidente Bongbong Marcos.
Oh, kaya nga, saan na yung 20 pesos? Bakit pataas ng pataas, ma'am? Oh, kaya lalong bumibigat sa bulsa. Tignan mo, oh, kahit nakikipag-anuhan kami sa POSD, sa palaran lang. Oh, asan na yung 20 pesos na 1 kilo na bigas?
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 41 hanggang 60 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas depende sa klase. Dahil inaangkat pa ng bigasan ni Nahan ang kanilang mga benta mula sa mga karatig probinsya, mas mataas ng kaunti ang kanilang benta para kahit papaano ay magkatubo. Ang problema, humina na rin ang kanilang kita.
Kakaunti na, ma'am, kasi syempre tumataas yung bigas. Madalang na po, ma'am.
Anong sinasabi ng rason?
Ba't tumaas yung bigas? Anong reason?
Pag-amin ng Department of Agriculture sa budget hearing sa House of Appropriations Committee kahapon, August 22, hindi nila sigurado kung papaano maibababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas.
So, Mr. Chair, hindi kasama sa plano yung pagbaba ng presyo ng bigas by 2028?
Reduction that is included, but not the 20 pesos, Mr. Chair.
Kung kasama yung Pagbaba, magkano by 2028?
Kasama po. <laughs> Yun po yung mahirap na sagutin kasi nga, hindi, kasama po yung pagbaba. Opo. Actually, dun sa RTL po, yung rice tariffication law, if the same environment would have prevailed, we were really hoping to have stable prices between 27 and 32 sa regular milled rice.
Paliwanag ng ahensya, nakadepende pa rin ito sa produksyon ng mga magsasaka at sa maaring epekto ng pagbaba ng presyo sa kanilang mga kita. Sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong nakaraang linggo, sinabi niyang ang nararanasang pagtaas ngayon ng presyo ng bigas ay dahil sa mataas na farm gate prices. Kaya naman ang nakikita nilang solusyon dito ay ang pagdaragdag ng reserbang supply ng bigas sa bansa para mapababa ang presyo. Nauna na rin niyang ipinag-utos ang pag-iimbestiga ng DOJ at NBI sa mga umano'y rice hoarders at price manipulators upang masawata ang mga ito. Ganun pa man, pinangako ng Department of Agriculture na kasama ang pagbaba ng presyo ng bigas sa kanilang self-proficiency plan para sa taong 2028. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.